Wala kang bonus, mag-impake ka na at umalis sa company mo. May nag-comment sabi ni Kabayan, "Boss, lahat ba may bonus at gift set tuwing bakasyon?" Story time. Ang hindi ko makakalimutang gift set na binigay sa akin nung bago pa lang ako dito ay hindi inabot sa akin. Inilagay lang sa aking kwarto na container. First time ng amo namin kumuha ng foreigner. Kaya hindi pa siya sanay kung anong ituturing sa akin, alila ba o alipin. Dahil yung mga Koreano ay may bonus at gift set. Ako na mag-isang Pinoy, hindi yata tinuturing na isang tao. Hindi ko nga din alam kung galing sa sadyang ko yung gift set na nasa kwarto ko. Actually, hindi naman talaga siya gift set. Isang box siya ng prutas na pinatuyo. First time sa pinakaunang pagkakataon ko lang makakita ng ganitong regalo. Kaya I suddenly thought at napaisip bigla. And I talked to myself, ginagago ba ako ng mga ito? Magbibigay ng regalo pero bulok na at rotten pa. Kaya tinapon ko na lang sa basurahan. Lumipas ang mga panahon, nagkaroon ako ng mga kaibigan. One day, isang araw, nag-inuman kami. Nagdala ng pulutan ng kaibigan ko. Dehydrated fruit na tuyong prutas. Parehas na parehas lang sa itinapon ko noon at kinain nga namin. Masarap pala siya. Mula noon, hindi ko na makalimutan yung tinapon kong prutas. Kaya lagi kong sinasabi sa aking isip na sana kinuha at kinain ito ng basurero dahil malinis naman ito at selyado. Anyways, balik tayo sa usapang bonus. Meron akong kaibigan. Sa work nila, marami silang iba-ibang mga lahi. Lahing pusa, itik, at sibuyas. Dumating yung araw ng bonusan. Usually nakadalasan, bago matapos ang work, doon nagbibigayan. At dumating na nga yung amo nila. Ganda ng tindig at nakangiti. Tinawag lahat ng mga foreigner. Mga itik, pusa, sibuyas at mga puging Pilipino. Bias ang puta. Inabutan sila ng sobre bawat isa at kinamayan na feeling proud at may pagmamayabang. Pagkasilip sa sobre, may laman na imanon. Meron din akong kakilala. One week bago ang bakasyon, bumibili na ang amo ng kanilang mga regalo at itinatambak sa bodega. Nainis na sila dahil tuwing bigayan ng regalo, yun at yun ang binibigay sa kanila. Nakikita nila sa tindahan na yun ang set na pinakamura at ang bonus ay umanon o singkwenta. Hindi siya kontento at hindi siya masaya sa kanyang natatanggap na biyaya. Nawalan siya ng gana kaya lumipat siya ng kumpanya. Yung napuntahan niyang kumpanya ay walang bonus at gift set na nakukuha. Karma ba tawag doon? Kaya kung wala kang bonus, mag-impake ka na at umalis sa company mo. Mag-inom, kumain at mag-enjoy. Dahil ang bonus ay hindi mandatory. Depende sa amo kung magbibigay o hindi. Pagkatapos ng bakasyon ay mag-impake ka ulit. At magtrabaho na parang walang nangyari. Teka, wala pa tayong three minutes. Maraming salamat sa panonood. Love you all.